Kinontra ng Department of Agriculture ang ulat ng kanilang counterpart sa Estados Unidos na naungusan na ng Pilipinas ang China sa pagiging top importer ng bigas sa buong mundo. Batay sa Grain World Markets and Trade Report ng U S D A, tinayang aabot sa three point nine million metric tons ang kabuang importasyon ng bigas ng Pilipinas para sa twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, mas mataas kumpara sa three point five million metric tons ng China. Para naman sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four marketing period, ang projection para sa rice importation ng bansa ay three point eight million metric tons kumpara sa three point five million metric tons pa rin ng China. Pero ayon kay D A Undersecretary Leocadio Sebastian, hindi aabot sa three point eight million metric tons ang inaasahang aangkatin ng Pilipinas ngayong twenty twenty-three. Maging sa susunod na taon anya, ay hindi rin inaasahang aabot sa three point eight million metric tons ang rice imports dahil sa pinalakas na mga hakbang para mapataas ang lokal na produksyon. Iginiit ni Sebastian na kailangang palakasin ang sariling ani dahil sa kawalan ng kasiguruhan sa external sources ng bigas at mataas na presyo ng imported rice. Para sa M B C Network News, ito si Lef Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.